Prayer blessing for the month of August. Natapos na po ang buwan ng Hulyo. Kumusta po ang naging buwan ng July ninyo? Alam po natin na hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Tayo po'y pinagpala. Magpasalamat tayo sa Kanya. Gayon din po, humingi po tayo ng patawad sa lahat po ng ating pagkakamali, pagkakasalang nagawa sa Diyos, sa tao, at sa ating sarili, at maging sa kalikasan. Habang tayo po ay nagdarasal, isipin po natin, ano ba ang ipinagdarasal mo para sa buwan ng Agosto? At ito po'y ibulong natin kay Jesus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, maraming maraming salamat po sapagkat hindi niyo po kami pinabayaan sa nakalipas na buwan ng Hulyo. Naging tapat po kayo sa amin, naranasan namin ang iyong pagmamahal at awa. Patawad po, Panginoon, kung kami po'y nagkamali, nadapa, nakasakit ng kapwa. Nawa ang panibagong buwan ng Agosto ay maging buwan para po kami makabawi, makapagmahal ng lalo, maipakita ang iyong awa sa iba. Pinagdarasal po namin na kami po ay iyong gabayan at biyayaan ngayong bagong buwan. Bigyan ng malusog na pangangatawan, kasagutan sa lahat ng aming mga panalangin. Bigyan niyo po kami ng tapang upang harapin ang lahat ng pagsubok na dumarating sa aming buhay. At sa mga panahon po na nawawalan na po kami ng gana at pag-asa, nawa ipadama po ninyo ang inyong mapagmahal na presensya. Pinagdarasal po namin na bigyan niyo po kami ng saklolo ngayong dumarating po ang iba't ibang bagyo sa aming bansa. Pagkalooban niyo po ng lakas ng loob ang lahat ng mga magbo-board exam, ang mga mag-aaral na nagsisipasok sa kanilang paaralan. Pagkaloob niyo rin po sa mga humihingi ng trabaho ang isang trabahong pinapangarap po nila at para sa kanila. Panginoon, nawa ang tunay na pagkakaisa at pagmamahalan at malasakit sa mga nangangailangan, lalo na sa mga mahihirap, ay makita namin sa aming pamahalaan. Gayon din po sa loob ng aming simbahan, pagpalain niyo po si Papa Francisco, bigyan niyo po siya ng malusog na pangangatawan nang makayanan pa niya at maibigay ang kanyang sarili bilang pastol ng simbahan. Gayon din po ang lahat ng mga pari, mga madre, relihiyoso, mga laiko na nagsisilbi sa iyong tahanan at mga misyon. Kayo na po ang bahalang gumabay at magmahal sa kanila. Nawa ang panibagong buwan ng Agosto ay maging buwan tagib-apaw sa pagpapala, awa at pagmamahal. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Ano po ang pinagdasal ninyo ngayong buwan ng Agosto? Let me know in the comment section below and do not forget to like and share this video. Ang Panalangin Bago Matulog po ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. God bless you po.